Magandang umaga, mga kabayan. Latest progress po rito sa Cainta Pasig Bridge, no? Ito yung boundary, mga kabayan. At ito rin po ang solusyon sa lumalalang traffic dyan sa area. Actually, matraffic na po talaga dyan, matagal na. Itong ipagdudugtong po ito yung Eastbank Road at Westbank Road sa may Manggahan Floodway. Ito ay magdudugtong sa C6 hanggang papunta na po sa mismong Eastwood, papuntang Marikina. Ayan po yung baba natin, mga kabayan. At ipakita natin yung mismong progress ngayon ng Cainta Pasig Bridge, no? Na inaasahan natin na malaking maitulong sa trapiko sa naturang lugar. At kapag ikaw ay bibiyahe rin po papuntang C6, papuntang Bicutan, papuntang South, papuntang Rizal, papuntang Binangonan. So ito ang solusyon, mga kabayan, na tulay. Ayan na po sa ating harapan. Malaki na rin yung progress, yung baba mismo ay nagbaon na sila ng mga rebars dyan para sa mga bored pile, para sa poste. Ayan. At yung mga kabahayan rito, mga kabayan, ang tinayuan ng bahay itong Manggahan Floodway. At yan po, tatanggalin daw po ito, mga kabayan. Kasi nabiruan din pong nagpapadumi sa ilog itong hindi po natin inaasahan na may mga kabayan tayong basta na lang magtapon ng basura kahit saan. Kahit paulit-ulit ang ating gobyerno na nagpaalala na huwag magtapon ng basura kahit saan. Mayroon na mga nangolekta ng basura, yun, mga truck. Dapat doon natin itapon yung basura, huwag sa ilog. Dahil pag magalit ang kalikasan, mga kabayan, sa atin din yan ibabalik. Nangyari nung Ondoy, di ba? Ang mga basura nagtambak sa mga kabahayan. Sana maging responsable po ang lahat. Yung mga bata, ititrain natin, mga magulang, ititrain ninyo yung inyong mga anak na magtapon ng basura na sa tamang tapunan, hindi yung kahit saan, ano.
Yung mga bahay na yan mga bayan, unti-unti na po ngayon dinemolish. Yan. Dahil yung Westbank Road mga bayan, ewan ko ba, napakakipot naman na daan. Halos sa lubungan lang yung daan dyan mga kabayan. Grabe ang kipot. Hindi gaya sa Westbank na, ay yung Westbank ang kipot, itong Eastbank ang malawak. 2x2 ang kalsada roon, malapad. Ayan po yung mga backhoe. Ayan na po yung Westbank mga kabayan. Yan po yung side sa Pasig, no? Diyan po tayo dumadaan. Ayan yung may truck na dumaan, oh. Ayan po. Halos sa lubungan na po yung ano diyan mga bayan. Yung mga sasakyan dyan. Dagdag pa yung nagpa-parking dyan sa gilid laang. At talagang crowded yung area. At itong Manggahan Floodway mga bayan, ito ay pinatayo ni dating Pangulong Marcos Sr. Hindi Junior ha. Marcos Sr. po ang nagpatayo nito para yung tubig doon sa Marikina, diretso na doon sa Laguna de Bay, no? Napakalapad nito mga kabayan, sobrang lapad. Kaso nga lang, ayan po yung water lily, dagdag po yung basura, oh, tambak. At yung mga kabahayan, halos nasa gitna na ng ilog, nagtayuan ng bahay. At doon sa side sa Eastbank mga bayan, unti-unti nang tinatanggal ng Pasig LGU yung side nila doon. At papunta na rito yung pag-demolish, no? Tinatanggal na yung mga kabahayan na nasa floodway mismo. Nagtatayo sila ng mga bahay dyan. Unti-unti nang tinatanggal mga bayan dahil napakalaking programa, napakaganda ng programa ng LGU ng Pasig, ano? Ang mga pabahay nila ay condominium style mga bayan.
Like doon sa ating upload doon sa Marikina widening, no? Na kung saan may mga bahay roon na tinanggal, halos 217 pamilya yon na wash out lahat ng bahay nila. Ang kagandahan, doon lang din po nagpatayo ang mayor ng Pasig na si Mayor Vico Sotto, doon lang din po sa area, sa site. So hindi na sila lalayo dahil hindi sila tinapon sa probinsya. Doon lang din po sa mismong Santolan ang pabahay ng LGU ng Pasig. At condominium style. At ang ilang unit yung building na yun, 13 stories, then 300 units daw. Di, ang pamilya na nawala ng bahay ngayon ay 217. So may sobra pa. Eh, napakaganda rin. Katabi lang din po ng Marikina River yung pabahay ng LGU ng Pasig. At safe na rin po yung mga kababayan natin roon na nakatira gilid mismo sa Marikina River, mga bayan. Napakadelikado kapag masama ang panahon, may bagyo, talagang inaabot yung kanilang mga kabahayan. May na-interview na rin po tayo roon. So ayan po mga bayan yung mga sheet pile, no, na kung saan dyan po sila magbubuhos ng napakasolid na semento once na matapos na po yung pagbaon nila ng mga sheet pile dyan mga kabayan. So ito ay malaking tulong sa naturang lugar dyan, Pasig tsaka Cainta. Dahil matindi rin po ang traffic dyan mga kabayan. Once na matapos ito ay talaga namang kapag tayo ay bibiyahe papuntang C6, papuntang South ay mapabilis na rin, maibsan ang traffic rin eh. At makita nyo naman ang mga kabahayan dyan ay Diyos ko po, parang dagat eh. Bago po malimutan ang lahat, baka makalimot kayo, malapit na magpasko. Huwag naman kayong mag-skip sa ads at mag-subscribe na rin. Napakalaking tulong na po yan ni Purca Studio. Sana all. Ayan po sa kabilang side naman mga bayan, yan na po yung side sa Pasig, ano. Yan na po yung Westbank. Masisilayan natin yung mga nakabaon ng mga board pile, oh. Napakadami mga kabayan, oh. Yung parang tulay na bakal dyan na napakalapad, yan po ay temporary laang yan. Babaklasin yan once na matapos na yung mga poste dyan. Pag malagyan na yan ng ano, mismong mabuhusan na yan tulay mismo, pormado na. Yung mga bakal na yan, na nakatemporary yan, tatanggalin yan. Dahil may nag-comment sa atin nung Last upload natin. Hinaharangan daw yung daluyan ng tubig. Hindi po yan, ano laang yan, temporary lang po yan mga kabayan. Minsan po kasi may mga taisip na ano eh, medyo kahit anong may comment hindi mag-isip. Bago mag-comment, mag-isip muna para hindi tayo magmukhang ano. So yan lang po mga kabayan ang ating progress rito. Abang-abangan po ninyo yung Marikina Flood Control ating next upload, no? Maraming salamat.